Lalaki ako. Di ko gawain yan. Nagtrabaho na nga ako. Pati ba naman yan gagawin ko? Pagod ako. Ikaw lang naman ang nandito sa bahay, di mo pa magawa. Pagod ako sa trabaho, ikaw nandito ka lang sa bahay. Ilang beses mo na bang narinig o nasabi ang mga salitang yan? Pero saglit lang, tanungin natin ang sarili natin, kapag ba tumulong ang isang lalaki sa gawaing bahay, under desaya na agad? Kabawasan ba ng pagkalalaki ang pag-aalaga sa sariling pamilya? Kung iniisip mong ang asawa mong babae ay nandito lang sa bahay, mali. Dahil sa bahay, siya ang guro, tagapagluto, tagapaglinis, tagapag-alaga, at sandalan ng pamilya, isang trabaho na walang sweldo, walang day off, pero may mabigat na responsibilidad. Akala ko ba handa ka nang mag-asawa? Nang sinabi mong sa hirap at ginhawa, kasama roon ang pagbibigay ng suporta, hindi lang sa gastusin, kundi sa bawat aspeto ng buhay pamilya. Dahil ang totoong lalaki, hindi natatakot umalalay sa asawa niya. Hindi ito tungkol sa pagiging under desaya. Hindi ito patungkol sa kung sino ang mas pagod o kung sino ang mas may ginawa. Ang tunay na pagmamahal ay hindi binibilang, ito'y kusang binibigay. Huwag mong intindihin ang sasabihin ng iba. Sa huli, hindi naman sila ang bumubuhay sa pamilya mo. Hindi sila ang kasama mong bumabangon sa umaga, hindi sila ang haharap sa mga pagsubok ng inyong pagsasama. Ang tunay na lalaki may paninindigan. Alam niya kung kailan niya kailangang maging sandalan ng asawa niya. Alam niya kung kailan niya kailangang magpakaina, magpakaama, magpakamatibay para sa pamilya niyang pinili niyang buuin. Saludo ako sa mga lalaking may malasakit sa asawa nila. Sa mga lalaking hindi natatakot maging kaagapay, hindi lang sa material na bagay, kundi sa pagbuo ng isang pamilyang puno ng pagmamahal at pagkakaisa.